Ngayon, pupunta naman tayo sa mga pets naming ibon. Right. Dito lang sila. May labas. Ayan. Ito, lalaki to. Itong kulay gray. Ito namang puti na may gray din, babae. Uh, pangalan ng babae, si Hedwig. Ito si Jack. Uh, regalo siya nung ninang ni May sa Kumpil. Yan. Sila. Ano? Ayun. Ayun. Itong lalaki na ipagkulitan sa akin to eh. Kanya. Hmm. May ikot lang siya. Hmm. Dati may rabbit kami eh, kaso mahirap mag-alaga ng rabbit kasi pag kumain sila ng vegetables, nagtatae. Ayun, namatay din. Ayan, ito ng pets namin. Hmm. Alright. Sana na-enjoy niyo yung video. Salamat sa panonood.